Girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you, baby. Yeah. Nothing on you.
Ma'am, hello, excuse me. Ma'am, anak niyo, ma'am? Anak niyo? Excuse me, okay lang ma-picturean kita? Naghahanap kasi ako ng ano, pwede ma-picture niya. Bale, photographer ako. Tapos, naghahanap ako ng mga random na pwede picturean ngayon. Kita ko si ma'am, ano, ang ganda. Ang ganda ngayon. <laughs> So, okay lang. Sige, picture na kita ngayon. Ano pangalan nila, ma'am? Ano pa?
Noah.
Noah? As in, no, Noah's Ark?
Noah. Noah.
Parang ganun? Oh.
Pero Noah po ako, pero Noah na.
Pero, mamaya, kunin ko na ano mo, pangalan. So, di ba may ano, di ba may experience ka na sa photoshoot? Okay lang, ano, bigay mo lang sa akin yung ano mo, yung mga posing mo.
So, thank you kay Ma'am
Noah po. Bernoa.
Bernoa. So, ano mga pinagkakabalan sa buhay mo?
Trabaho na po ako.
So, anong work nila?
Casino dealer po.
So, may nabanggit ka sa akin kanina. Ikaw yung dating
Nag ano na po ako ng parade, tas dati pong sumasali po ako sa mga event ng Dasmariñas.
mga paro-paro festival.
Opo, sumasali.
Sumasali ka sa mga bini-bini na Dasma?
Di ba po eh, kasi di, ano eh, mga sunduan lang po kasi sasali po dapat ako kaso overage.
Sayang, di ka sumali.
Overage na po eh, 25, 24 lang.
Oy, di halata. Ilan taon ka na? Ilan taon?
25 na po.
Oy, di halata ah. Unang tingin ko sa'yo parang 17, 16.
Ay, ay, thank you po.
Di halata oh.
<laughs> Payat lang siguro.
Baby face si ma'am, no? Ang ganda ni ma'am, ano?
Thank you.
So lang ang social media?
Meron po, sa Facebook po, Bernoa Semilla na po.
TikTok?
TikTok po, Bernoa din po.
Ayun. So, pakipollow na lang guys sa kanyang TikTok. At thank you kay ma'am.
Thank you po.